Hey, Mamala from Dragon Gaming. Hello, Dragon Gaming. Mega love shout out, Dragon Gaming. Thank you for coming, Dragon Gaming. Mega love shout out. Ayan, salamat Sisikoy Dekada, Fairmix JBC Vlog, BM On Ideas, ayan, Dragon Mix, Dragon Gaming. Ayan, mega love shout out. Mega love shout out, Dragon Gaming. Hello, ER. Hi po, host from ER Kabayan Vlog. Happy New Year, ER. Salamat, ER. Mega love shout out. Puntahan kita, Dragon Gaming. Thank you, thank you, ER. Mega, mega love shout out. Ayan, tamsak dan, Dragon Gaming sa My Worst Nightmare. Ayan, Residence. Thank you, ER. Mega love shout out. Good afternoon, ER. Thank you. Ayan, thank you, ER. Mega love shout out. Ayan, thumbs up done, Dragon Gaming, to your video. I watching your video, Dragon Gaming. Yan, thank you, thank you, ER.
Mega mega love shout out kay ER Kabayan PW Vlog. Ayan guys, mga hindi pa dikit kay ER Kabayan. Ayan. Salamat, ER, sa pa-BG. Happy, happy New Year. And mega, mega love shout out. Naka-charge sa aking cellphone. Madali kasi ito malobat, kaya ganyan. Ayan. Ayan, kay DM On Ideas. Punta ko yung bahay mo, DM On Ideas. Baba natin yung bahay ni DM On Ideas. Sa 4 million, mega love shout out. Sa 4 million in the house, mega love shout out. Ayan guys, baba ko yung inyong mga bahay. Sa mga hindi pa dyan naka, ano. Hello! Happy New Year, ma'am, from Jake is, ano to? Spade PH. Jake Spades PH. Ayan, maraming salamat. Hello, mega love shout out, Jake. May jacket ka na, Jake Spades PH. Salamat sa pagdalaw. May jacket ka na, Jake Spade. Spade. <laughs> Tama ba yung basa ko? Spades PH. Ayan. Punta ako bahay mo, Jake. Tingnan ko kung nakadikit na ako sa'yo. Ah, dating dikit na.
Ayan. Tignan ko baka meron ka dyang upcoming live or premiere. Ah, wala. Play ko na lang yung ano mo. Mag-play ako ng video mo. Dito ako sa Buklod ni Juan in Tubungan, Iloilo Travel. Dito ako sa ano mo, Jake Speed PH. Ay. Dito ako sa ano mo, Buklod. Ito. Jake Speed PH. Sa yung ano, sa yung Buklod ni Juan in Tubungan, Iloilo. Play ko yung ano mo, Jake Speed PH. Ayan, mega mega love shout out. Salamat sa pagdalaw, Jake Speed PH. Ayan. Thank you sa pagdalaw. Dating dikit na pala ako sa iyo, Jake Speed PH. Yan, maraming salamat sa pagdalaw mo. Ang ganda naman dito, Jake. Done watching. Done watching Jake Spades PH. Asan na yung aking live? Sakto palang 3 PM nailagay ko. Ayan. Happy, happy New Year and mega, mega love shout out sa iyo, Jake Spades PH. Maraming salamat sa iyong pagdalaw. ER Kabayan, maraming salamat, ER Kabayan. Hinaan ko lang yung ating volume. Sorry, Sis JBC. Baba din natin bahay ni Sis JBC. Ayan, maraming maraming salamat sa inyong pagdalaw, mga sisikoy, mga brotherhood. Ay. Okay, Sis JBC. Parang ang dilim, no? Madilim ba? Dito ako sa kwarto, eh.
Ay, di ko na ayun. Yan, baba ko yung bahay ni Sis JBC. Yan, maraming salamat sa mga nagtamsak sa aking live. Sa 2 million in the house, maraming salamat. Mega love shout out. Nawala na si Jake Spades. Speed, Sped, Speed, Sped. <laughs> PH, yan. Ayun ang bumalik na live. Is the Lord, madilim, pasensya na mga kamamala kung madilim, ha. Madilim ako, no? Ayan. Ilaw tayo. Is the Lord, I know, na, na, na. Baka po mayroon kayo dyan mga upcoming live or premiere. Baba niyo lang po dyan. Pre-promote tayo ng channel. Pre-promote channel and premiere. Ayan, baba lang po ninyo. Medyo ikot natin ang yan. Ito lang po, baba lang po kayo dyan ng inyong upcoming live at inyong premiere para ating matamsakan.
Sino ba yun? Ah, si Sikoy Dekada. Teka lang. Kay Sisi Koy Dekada. Hanapin natin. Hindi ko na makita yung kung ni Sikoy Dekada eh. Siya ang ating first time soccer, si Koy Dekada. First time soccer. Ayan. Ito ba? Ipalit natin sa nakapin sa itaas. Ayan ang ating first time soccer na si Sikoy Dekada China. Si Dragon Gaming ay nagbabala ng kanyang kwan tapos siya ay lumayas na. Ayan. Sa mga hindi pa dyan dikit, sa mga papasok na hindi pa dikit kay Sikoy Dekada, ayan, padikit guys. At syempre, gano'n na rin kay host. Ano ba yun? Kalimutan ko yung gagawin ko. Mag-ano lang naman ako, mag-isang oras lang. Kasi yung aking cellphone ay madali niyang malobat. Hindi na kaya ng 2 oras. Ayan. Malilimutin na talaga ako. Yung gagawin ko, nalilimutan ko. Baba lang po kayo dyan ng inyong upcoming live o upcoming premiere ng mga tamsakan po natin. Ayan, maraming salamat sa 2 million in the house. May love shout out at Happy New Year. Happy, Happy New Year.
Has a creamy taste and milk vitamins. Tinitipid ang pagmamahal.
Dala natin ang ito.
Wala tuloy yung live ko.